Anong basura na
Ganyan lalapit sa pag-arte.
Tayo mag-yosi. Baka sapakin kita.
Sige, taki.
Ayan! O, go!
Napindot mo na?
Oo.
Anong gagawin?
Ano ba yan? Video ba yan?
Video na!
Oo, bigyan. Ba't ako?
Kami ay nasa Boracay.
It's our second, eh, third day pala.
It's our third day in
Wala bang sound?
Our third day,
Boracay.
Yes.
mothers.
Kami nagbang inom bang lasing.
Oh. <laughs>
Wala pa kaming tulog lang.
Walang tulog.
Wala pang tulog.
Eric, kayo ang may tulog, kami wala.
Ah, may tulog ba ako?
Oo nga!
Dama ko.
Oo, Eric.
Kompleto nga tulog ko eh.
Mas lamang patulog mo sa ako, 30 minutes lang, Brad.
Dama ko. Promise. Oo.
Eric, di namin tinatanong.
Survivor ba?
Natulog ka?
Hindi, nakatulog ako,
Oo nga pala.
Huwag mo harangan ng camera.
di ba? Pero ano lang, 35 minutes lang yun.
Eh, 3 days na kami, eh, kami
Eh!
Pero tutulungan natin sa'yo.
pa-check out na sa aming hotel suite with tatlong swimming pool na.
With the dragons and five lions with motherfucker meatball.
With college degree. With galvanized iron sheet.
For the first time, kami lang ang may swimming pool na 54 hectares.
With college degree.
At ang feet ay parang dagat na.
Protector.
Over 5 million feet.
Black sand pa.
Okay na ba yan? Naka-video ba yan?
Hindi.
Hindi.
Ang dami namin sinabi.
Huwag mo kami kausapin, basta
Ah.
Yes.
sapakin kita.
Wait lang, baka sapakin kita.
Yung aming pong pool ay 32 kilometers
Gumano ka muna.
Kasi yung pool na
cube. Tabi ka, buiset!
Oo nga, doon.
Oo, cubic square meters.
Kasi, gagawin mo.
Yes, cubic square meter with,
Uy.
you know.
With the hypothalamus of the 10th power to the cotangent of the
of the cosine.
The
Cosine.
Huwag naman, Matt. Sabi sa'yo, mahina ako
jet plane.
Ming move.
dyan.
and the cosine of the
Tapos yung gaganyan.
Nay, tay.
Huwag ganyan. Diyos ko, bagsak nga ako dyan ng high school ako eh.
Nasa Wowowee na si Willie po.
Oh, sabay-sabay tayo.
kami
1, 2,
Paano yan?
2, 3, go.
3, go. Yeah! Wala ka, ano?
Ah!
Ano to?
Ah!
You got it, man.
Ah! Ah!
You
Ah!
Kung manakaw ka mamaya, sabihin ko sa'yo, ibalik mo rin sa address to.
What's up? Yeah!
Ikaw ang
Bulabog.
Madami sinasabi to eh.
pangit mo. Mukha kang
Oh.
Okay.
malaki katawan mo, ulul.
Wala na ba kasi?
Kasi di ba dun yung ano, yung pupuntahan natin?
Ayun.
Hindi kasi baka nandito
Paangat nga.
Ah, baka doon.
yung resort. Huwag mo harangan.
Paangat nga muna.
Ay, sorry. Di mo naman sinasabi.
Kasi nandito yung kakainan natin ng pagkain ng buff. Yung buffet.
Buff. Wait lang, dadaan lang ako.
Buff fuck.
Oh.
Sorry.
Ang ganda ng pusa.
Eh, nag-doggy.
Ay, maganda nga.
Ganda ng pusa, bad trip eh.
Fresh light.
Mabagal na puta.
Fresh light. Light.
Ba't ang ganda ng pusa talaga?
Eric! Eric, ganito na tayo mag-doggy. Eric.
Ganito na mga nakainom.
Ang bagal na.
Aray ha.
Fresh life.
Ano? <laughs>
Kasama sa script yun.
Nakuhanan yun!
Lasing.
Lasing.
Kasama sa script yun.
Lasing si David Nicolas.
Ay, oo, harap ako lit lahat.
Hindi. Ako si Philip Crisostomo Ibarra.
Ako si Mark De Leon.
Ay, wala.
Ako si Goku.
Ba't ba pag gumagano ako, lagi si Philip ang umaharap?
Ako si Jerenz Gerald Visca.
Paano ka
Si Vizca na maliit ang pututoy.
Nay!
Oy, babay na kayo battery na.
Ay na, maliit pala.
Okay, 1, 2, 3.
Bye-bye!
Huwag yan, SPG yan, SPG.
Aray. Ano ba to?
Nagano na yung battery, no?
Nay, tay, sa Wowowee. Si Kuya Willie, maitim.
Sabihin.
Ayoko sa'yo.
Kaya mo makat nagsasalita pa
Eh,
Ay, kukunin ko yung
Bye-bye.
score
rin siya.
battery.
mo?
Bye-bye.
Hindi, meron pa.
Ah, meron ba?
May isa pa, may isa pa.
Loloko mo kami.
Yung muko, hindi na nakikita lahat.
Tumabi kayo. Baka sapain ko kayo lahat.
Baka sapakin kita.
Ayan.
Eh, pang third day na namin sa Boracay, eh, kami nag-inom at kami lasing. At kami nagkwekwentuhan ng nakakatakot, Eric.
Bang hindi kami natulog ngayong umaga.
Eric, bang wag ka mayabang, ikay nakahubad. Ako'y abs
Hindi ako,
Wag, may kabag
lang.
Eric, hindi ako nakahubad.
yan!
You can see this, you can see this, it is this.
Eric, ba't yung utong mo may white?
Yes, of course, of course, but of course.
Ala, lobat na.
Yes, of course, and of course, main course.
Hindi, hindi pa.
Paalam na kayo.
Golf ko.
Sige na, magbabay na kayo.
Paalam na kayo.
Bye-bye!
Magpaalam na tayo. 1,
Two.
2, 3, go.
2, 3, go.
Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye!
Naman, daya naman!
Did you hear that, you my bitch?
Taga Fatima, Valenzuela kami.
Yo. Yes.
Wala na pare ba?